Prencess, Iska, nandito na tayo sa gubat. Bilang Girl Scout, ready na tayo dito mag-camping. <laughs> Wow! Ang ganda naman dito! Ang daming puno! Dito ba tayo magka-camping, bebang? Parang nakatakot naman. Diba? Girl Scout tayo. Dapat hindi ka takot, Princess. Kaya nga, ang Girl Scout matatapang, hindi matatakutin. Mga Girl Scout, makinig kayo. Nandito na tayo sa taas ng bundok. Konti na lang lalakarin natin, makakarating na tayo sa camping site. Teacher, pagod na ako. Pwede po bang magpahinga? Kanina pa tayo naglalakad eh. Huy, Princess, bawal magreklamo. Gutom na kasi ako, bebang. Nanghihina na yung katawan ko. Walang hihinto, walang magpapahinga. Sumunod lang kayo sa akin para hindi kayo maligaw. Naintindihan? Opo, teacher! Girl Scout, let's go! Follow me! Tara na, Princess! Bilis! <laughs> Let's go! Hindi ko na talaga kaya. Gusto ko na magpahinga. Kakain nga muna ako. May dala naman pala akong pagkain dito. Girl Scout, bilisan nyo! Ang taas pa ng lalakarin natin.
Oh no!
Ang bilis naman ni Teacher Magda. Masukal nga yung daanan eh. Baka may ahas. Teacher Magda, wait lang po. May Yakult pa pala ako dito.
Wow!
Ang sarap! Ayun, busog na ako. Pwede na ulit ako maglakad. <laughs> Bebang! Iska! Nasaan na kayo? Lagot! Nahiwalay ako!
Oh no!
Meanwhile.
Teacher Magda! Antayin niyo po kami! Iska! Hindi ko na makita si Teacher Magda. Ang bilis niyang maglakad. Bebang! Si Princess din! Nawawala! Ano? Si Princess? Nawawala! Nasa likod lang natin siya kanina eh. Tapos hindi ko na siya makita. Ano ba yan si Princess? Pasaway! Nakatakot naman dito sa gubat. Baka may monster dito.
Ano yun? Parang may mga unggoy. Ah! May unggoy nga! Tulong! Bebang Iska! Tulong! Hinabol ako ng mga unggoy!
Oh no!
Iska! Si Princess yun ah! Narinig ko! Nandun ata siya, Bebang! Doon ko siya narinig! Tara! Balikan natin! Huwag mo akong iwan!
Twenty minutes later.
Nanay! Nandiyan na sila! Nakakatakot naman dito sa gubat! Sana hindi na lang ako sumama!
A few moments later.
Princess! Nasaan ka? Princess! Magpakita ka na! Iska! Tignan mo ho! May pinagkainan dito ng saging! Baka si Princess kumain nito, kaya siya naiwan! Si Princess kasi laging gutom. Girl Scout naman siya. Dapat malakas siya, hindi siya gutomin. Ayan tuloy, nawawala siya. Hanapin natin si Princess Iska. Paggabi na ho. Baka pag madilim na, hindi na natin siya makita. Tignan natin siya ron, Bebang. Bebang! Iska! Tulong! Nandito ako sa puno! Paano ko kaya sila mapapalis? Alam ko na! Yung saging! Mga unggoy, may saging ako dito! Gusto nyo ba? Yahoo! Ah, ito! Ayun! Umalis na sila! Wala nang habol sa akin! Princess! Nasaan ka na? Princess! Yuhu! Magpakita ka na! Iska, pahapon na. Hindi pa rin natin nahanap si Princess. Kaya nga, Bebang eh. Tapos si Teacher Magda, wala rin. Baka tayong dalawa naman yung maligaw. Ang sukal-sukal pa naman dito sa gubat.
Oh no!
Princess! Nasaan ka na ba? Bebang! Iska! Nandito ako! Ay! Si Princess yun, Iska! Tara, puntahan natin! Doon siya nanggagaling, oh! Princess! Nasaan ka? Bebang! Nandito ako sa puno! Anong ginagawa mo dyan sa taas? Kanina ka pa namin hinahanap ah. Kasi hinabol ako ng mga unggoy eh. Kaya umakyat ako dito sa puno. Okay ka lang ba, Princess? Hindi ka ba nasaktan? Hindi naman. Napagod lang ako. Bumaba ka na dyan! Bilis! Para hanapin natin si Teacher Magda.
Bebang, Prencess, dito na lang muna tayo magpalipas ng gabi. Bukas na lang natin ng umaga hanapin si Teacher Magda. Saan tayo matutulog, Iska? Wala naman tayong tent eh. Huwag kang mag-alala, Bebang. May dala akong kumot dito. Ito, oh. Gawin muna natin itong baybahayan. Kunyari, camping. <laughs> Wow! Girl Scout ka talaga, Prencess. Lagi kang handa. May baon kang kumot. <laughs> Siyempre, ang Girl Scout, laging handa. <laughs> Simulan na natin yung paggawa ng tent para may sisilungan tayo. Prencess, akin na yung kumot. Ako nagagawa ng tent natin. Ah, ito, Bebang. <laughs> Ako naman, kuha ako ng panggatong para may apoy tayo mamayang gabi. Okay, mag-ingat ka, Iska. Manood ka, Prencess, ha, kung paano ako gumawa ng tent para alam mo din. Sige, habang pinanonood kita, magme-merienda muna ako. <laughs> Dito na ako gagawa ng tent para may baybayan kami. <laughs> Bilisan mo, Bebang, ah. Baka umulan. Yahoo! Prencess, tulungan mo ako. Itali mo rin to sa dulo. Okay, dito ba? <laughs> Eto naman, pupukpukin ko para hindi lumipad yung tent namin. <laughs> Ayan na! Tapos na yung tent natin! Tignan mo, Prencess, oh! Wow! Ang ganda na ng baybayan natin! <laughs> Bebang, meron pa ako isang kumot dito sa may bag ko! Gawin mong banig! Ah, ito! <laughs> Prencess! Okay na yung tent natin! Pati itong sapin natin! Pwede na tayo ditong matulog! <laughs> Yay! May tent na tayo! May masisilungan na tayo! <laughs> Nasaan na kaya si Iska? Ang tagal niya naman kumuha ng panggatong. Ay, ayun! Mga tuyong sanga! Maganda yung panggatong! Ay, ayun, malaki! Ah! Ah!
Aray ko! Natuklaw ako ng malaking ahas! Tulong! Princess, si Iska yun ah! Ano kaya nangyari sa kanya? Bebang! Tulong! Nakagat ako ng ahas! Ano? Nakagat ka ng ahas? Sabi na nga ba, delikado dito sa gubat eh. Tulungan niyo ako. Baka may binom yung ahas. Naku, anong gagawin namin? Aray ko!
Oh no!
Iska! Ano nangyari sa'yo? Bebang, poisonous na ahas yung kumagat kay Iska. Delikado yun. Ang sakit ng katawan ko. Nanghihina ako. Iska! Iska! Princess, si Iska, nakagat ng ahas. Kailangan natin siyang gamutin.
Oh no!
Anong gagawin natin, Bebang? Hindi natin madala si Iska sa ospital kasi ang layo. May dala ka bang gamot sa bag mo? Tignan mo nga. Wait lang, titignan ko. Baka meron akong gamot dito. Sapatos? Hanger? Sandok ng kanin? Mangkok? Laruan tip-tip-tip-tipan? Damit? Remote? Ano yan, princess? Iba-iba yung laman ng bag mo. May mga laruan at gamot sa kusina. Kaya nga eh. Ito rin, plancha. Paano ba yan, Bebang? Wala akong gamot dito. Hindi natin magagamot si Iska.
Oh no!
Alam ko na, princess. Maghahanap ako ng halamang gamot para itapal sa sugat ni Iska. Ayo nga, no? Magandang naisip mo, Bebang. Wait ka lang dyan, ha. Maghahanap ako ng halamang gamot. Bantayan mo si Iska. Bilisan mo lang, Bebang, ha. Okay. Saan kaya ako makakita ng halamang gamot? Ay, ayun! May bayabas! Mabisa yun sa sugat! Sana mapagaling nito si Iska. Okay na to. Babalik na ako sa tent namin. Princess! Nandito na ako! May nahanap ka bang halamang gamot, Bebang? Meron! Ito ho! Dahon ng bayabas! Dikdikin mo na yan para ilagay sa sugat ni Iska!
Ayan, kumatas na! Pwede na yan, bebang! Sana effective to. Iska, eto na yung gamot mo, ha? Bebang, magluluto lang ko ng pagkain natin, ha? Para may makain tayo. Sige, habang ginagamot ko si Iska.
A few moments later.
Ito ang diskarte para makaluto sa gubat. <laughs> Napanood ko to sa YouTube. Sana gumana. <laughs> Anong lulutuin mo, princess? Ang ganda ng lutuan mo, ah. May dala akong noodles dito, bebang. Ito yung lulutuin ko. Sana masarap yung niluluto mo para mabusog ako. <laughs> Ayan na, bebang! Kumukulo na! Luto ng noodles! <laughs> Wow! Ang galing mo, princess! Nakaluto ka nga! Sabi ko sa'yo eh, ang Girl Scout laging handa. Dapat marunong magluto sa gubat. Bebang! Princess! Princess! Si Iska! Nagising na! Gumana yung nilagay kong halamang gamot! Iska! Mabuti naman gising ka na! Umuwi na tayo! Ayoko na rito sa gubat! Sobrang delikado! Kainin na lang muna natin itong niluto kong noodles habang mainit-init pa para may lakas tayo! Patikim ako niyan, princess! Ay, ito, bebang! Ew! Kadiri! Ang pangit ng lasa! Ang alat! Patikim nga! Ang alat nga! Saan mo ba kinuha yung tubig na pinangsabaw mo rito, princess? Doon oh! Sa may bukal! Malapit sa kalabaw! Kaya pala maalat eh! Kasi ihi ng kalabaw yung naigib mo, hindi tubig! Nye! Si Princess talaga, pasaway, pinangsabaw yung ihi ng kalabaw. <laughs> Ano ba yan? Sayang niluto ko. Gutom pa naman ako. Hello guys! Matutulog muna kami rito sa tent namin ngayong gabi. Tapos bukas, uwi na kami. Na-experience nyo na ba mag-camping sa gubat bilang isang Girl Scout o Boy Scout? Anong natutunan nyo? Mag-like at mag-comment lang kayo. Bye-bye!